Ayun oh guys, oh. Makita niyo yung ganyan ka-traffic na yan, ang haba-haba. Mahaba. Yan. Ito, yan oh. Sasakay. Traffic oh. Meron tayong shortcut dyan guys, tuturo ko sa inyo. Mabilis lang, ano, di ba? Medyo traffic. Medyo lang yan ha, major, major. Pero pag umaga, major talaga. Sobrang traffic niyan. Pag umaga, kasi ano pa lang ngayon eh, 3:36 pa lang eh. Medyo konti pa lang sasakyan ngayon yan. Pero traffic na, di ba? Oh, malalaki kasi sasakyan, no? Oo. Ngayon, may shortcut dyan. Ito, panoorin nyo. Yan, good morning, good morning, good morning. Good morning guys. Gamit natin ang ating NMAX 155 version 1. Nabili ko to 2019. So far so good, gulong lang napalitan. <laughs> Kaya kaganda tong NMAX sa atin. NMAX 155. Yan, ayun nga, ngayon tuturo ko sa inyo kung saan yung shortcut palabas sa NLEX. No? Kung kayo ay galing ng Novaliches Bayan or SM Novaliches o dito sa Gulod. Kung kayo ay galing ng Novaliches Bayan, Bayan mismo ha, Gulod, o sa SM Novaliches o dito sa amin, sa lugar namin ng mga Susano Road, yan. Meron akong shortcut na ituturo sa inyo kasi napaka-traffic palabas ng ano, kung kayo ay pupunta ng Muñoz, pupunta kayong Maynila, pupunta kayo ng Cavite, punta kayo ng Tarlac, meron tayong isang shortcut na dadaanan na ituturo ko, di ba?
Magandang shortcut to. Ngayon ko lang din nalaman to eh. Siguro mga 2 buwan ko na rin dinadaan-daanan lagi yun. Yung shortcut na yun. Ayos eh. Hindi siya traffic. Yun nga, pwede dumaan nun. Motor, big bike, four wheels ng kotse, high ace, yan, pwede. Pick up, pwede rin. Pero truck, hindi pwede. Truck, hindi pwede doon. Kasi maliit lang yung daan eh. Maliit lang yung daanan doon. Bali, ang lalabasan mo doon, pinaka NLEX na. Labasan na palabas ng NLEX. Labasan, diretso sa Muñoz. Muñoz, tsaka Maynila. Yan. Yan ha. Tuturo ko ang shortcut. Okay? Shoutout natin muna sa ating mga kumpadre dyan. Kumpadre. Mga kumpare natin, shoutout. Marami kayo eh. <laughs> Hindi ko na isa-isa. Basta yung mga kumpare ko. Mga kumare, kumpare. Yan, ano ito. Yan ang SM Novaliches. No? Ang SM Novaliches, daanan palabas dyan, napaka-traffic. Alam nyo ba yung tulay na ano, C5? Yung tulay doon, grabe traffic doon eh. Ayan oh. Umpisa pala, ayan na, umpisa na. Umpisa na ang traffic, guys. Dito meron din shortcut dito, kaso medyo malayo dyan. Kakanan ka dyan, parang babalik ka dyan eh. Pero ito ang tuturo ko, hindi na kayo babalik. Lalagpasan nyo dyan. So, walang traffic ngayon, no? It's Friday. Friday, Saturday. Pero mamaya, traffic na dyan. Tingnan nyo. Ano oras ba? Kaya pala, konti lang tao ngayon. Kasi alauna. Mainit. Takot sa... Shoutout nga pala sa ano, tomato. Yan, oh, tomato jersey ko. Oh. Tomato jersey. Shoutout Tomato TV. Yung pare natin ng masipag. Masipag sa Jollibee. <laughs> Yan, ito. Yan, dito, pag traffic dito, yan, grabe, hanggang dito yan. Maabot na nga sa SM Novaliches yung mga traffic na yan dahil doon sa tulay na yun eh. Yung tulay ng, ano, Kabiguan. Yan! So, ayan na nga, oh, di ba? Kung kayo ay galing dyan, kakanan kayo sa T. Urbano. Yan, dyan, kakanan kayo dyan. T. Urbano. Pag punong-puno ang, ano pagkanan nyo sa T. Urbano, pwede na dito, kotse, pick up, lahat ng four wheels, truck lang ang hindi pwede. Yan, tapos kakaliwa kayo sa Sinforosa. Labas na natin dito, ano na. Palabas na ng Nlex. Ano lang kabilis dito eh. Kaysa dun sa ano, napaka-traffic dun. Diretsuhin nyo lang tong Sinforosa na to. Medyo marami lang ano, humps kasi maraming bata rito eh. <laughs> Hindi pwede mabilis. Sinforosa. Sa Sinforosa, diretso lang, diretso. Pinakadulo, kakaliwa kayo dun. Biyernes wala ngayon, no? Yan, kaliwa kayo kung anong street to. Maliit na street lang to. Yan, may nag-guide naman yung mga bata eh. Kaya pag naka four wheels ako, binibigyan ko na lang yung mga tigli 5 piso. Sila yung nag-guide dyan para hindi magkasalubungan ng apat na four wheels. Yan, tsaka yan, si tatay, oh. Oh, ayan, di ba, nag-guide. Oh, stop. Oh, stop daw. Yan, binibigyan natin yan ng 10 piso pag naka four wheels. Masisipag yan na bantay. Diba? Oh, yes. Shout out sa'yo, tatay. Hindi ako makabunot eh. Bukas na lang. Dadaan naman ako dito eh, four wheels. Yo, lalabas tayo dito sa Bagbag Cemetery, ano. Bagbag Cemetery. Siyempre, kakaliwa kayo dito. Huwag kayong didiretso kasi cemetery yon. Papasok ko sa Goodwill Townhouse 2. Yan, pagpasok nyo dito, diretsohan nyo lang. Oh. Ayan, pupunta nga pala tayo ngayon sa ano, sa Balintawak, sa ating kaibigan.
Yan. Diretso lang sa Goodwill Home. Goodwill Home. Homes 2. Goodwill Homes 2 pala to. Goodwill Homes 2. Yan, diretso. Dali lang naman to eh. Kung nalaman yung shortcut na to, hindi na kayo makipagsapalaran doon sa napaka-traffic na lugar na yun. Yan, kakaliwa kayo sa Abraham. Pagkaliwa nyo dito sa Abraham, lalabas na kayo sa Goodwill Homes 2. Ayun na, oh, di ba? Andito na kayo. Lalabas na kayo dito sa papuntang kanan eh, papuntang NLEX. Tapos sa kaliwa naman yung sa Uyo. Siyempre, kakanan tayo kasi Balintawak tayo eh. Yan, dito na tayo sa ano, lugar ng mga palabas na. Yan, kakaliwa tayo dito. Yan, pagkaliwa. Ito, alam niyo na siguro to, no? Nadadaanan niyo to lagi. Yun lang, yung shortcut doon na shortcut palabas sa NLEX papuntang Muñoz. Mabilis lang, di ba? Wala ka traffic-traffic kaysa naman doon sa ano na ako. Isang oras ata nakahinto doon. Yan. Tapos niyan, ito na, oh. Oh. Exit na tayo ng NLEX. Siyempre hindi tayo papasok ng NLEX. Yon. So sana may natutunan kayo, no? Yung mga hindi pa nakakaalam ng shortcut na yon. Simple lang naman. Dito na pala yung traffic. Palabas ng NLEX. Ako kakaliwa na ako dahil babalik ako sa taas. Yan mga ka-Sherlock, yun lang ang video natin ngayon. Sana nakaluwag kayo ng daanan. Dahil napakasikip ng daanan doon sa Quirino Highway na yon. Quirino Highway palabas ng Sauyo na may stoplight.
Purchase your tracks today.
Napakaraming sasakyan doon kasi dumadaan eh. Kaya medyo matagal. Okay, alright.
Purchase your tracks today.
Let's go.
Purchase your tracks today.